Okay, good afternoon, mga idol. Ayan, pasyal-pasyal ako ngayon dito sa tabi. Sarap ng hangin, mga idol. Ayan. Bali, high tide ngayon ng dagat. Ayan yung ano, patron namin. Ito, sarap mamasyal sa tabing dagat pag itong hapon. Wala nang init. Ang ganda ng pasyalan dito, mga idol. Ayun, hanggang sa dulo na yung ano, ang ganda na ng kalsada. Hanggang dulo yung dagat na yan. Palibot yan hanggang sa pinakadulo niyan, sa Sorsogon yan. Ito yung Sorsogon Bay. Ito yung Casiguran. Dito ako ngayon naglalakad. Kaya paikot nyo yan, palibot yung dagat na yan, hanggang doon sa dulo yan, Casiguran, hanggang Sorsogon Bay. Castilla, yan. Ang ganda. Diyan ay palubog yung araw. Diyan lulubog yung araw. Ayan, ang ganda, mga idol, no? Sarap mamasyal pag ganitong hapon. Ay, mga bangka. Ganda ng mga bangka. Ayan, marunong yung magbangka eh. Ayan, mga bangka de motor yan. Mas karamihan na ngayon, puro mga de motor. Lakad na tayo. Hanggang doon sa dulo. Sulitin natin, mga idol, yung bakasyon. Dulo na yan, mga idol. Ganda. Sarap talaga sa probinsya. Daming ang pasyalan dito.
Ganda na ng pagka-develop ng lugar namin dito sa ano, mga idol, Casiguran. Lawak na ng kalsada. Dati hindi ito ganito, ngayon ang ano, mga ilang years lang lumipas, ganda na. Ganda na talaga. Ayun, mga idol, salamat. Thank you for watching, mga idol. Enjoy po tayo lahat. Enjoy life, happy life. Bye-bye.